Floor drain na barado. Ganyan lang yung mga diskarte mga insan. Pag barado yung isang floor drain. Pero huwag yung gagayahin ito ah. Mga pawang eksperto lamang ang gumagawa nito. Ito, tulad nito, eksperto to. Pressure hose kung tawagin mga insan. Uh, pero kailangan yung may iba yung pag-iingat. Game. Eh, delikado din yan mga insan. Maaari kang maligo dyan pagka <laughs> Yun, napakabilis lang, mamen. Oh, di ba? Pani. Iba talaga pag veterano.
Kita ko talaga mukha.
Oh, di ba? Lalo na yun, nandun. Napaka-veterano nun. Yun, oh. Flowing, eh, flowing. Para kitang-kita. Oh, di ba?